Naninigay tayo ng radyo sa matandang ito. No? Naknak! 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 -nak. Yuhu! Wala ata, saglit. Dali! Ito, open the door! Open the door! Diba yung promise ko sa inyo dati? Oh, yo, switch off the light. Switch on pala. Mm. Tara na doon, upo tayo diyan. <laughs> Dali, oh, nae. Eh. Dira to. Dira Ah. Dira jom. Hmm, natin diyan. Unta-unta, Saan natin bubuksan? Pigamin al-al daw ang kanya matuturo. Ay, kasi marito na kang balik kita. Ay, kalakakalo. Hindi Nah, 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 lukat ah. Solar data. ito. Solar? Yes. Para may... Kakausap, usap, kakak usap, kakak usap, ke ada kakak usap, ada gayam kakak yeah. ada O, ayan, pa patugtugin mo na nga. Para kahit na brown out. Paano ba? Baga ni Ramay kanya. Amad-mad daw na kinima. Naliday. Kun... Ang tatang. Ayan, ano, no, nag-iitim na nga rin ka. Sa Kapag nakisarita na kanya. FM na. Ay, thank you, thank you, thank you, thank you. Diri, diri, Natutuwa na. Uy. Bye-bye. Bye-bye ka na ganun. na, natutuwa <laughs> na. No, hindi, konti lang. Pangay, oh. pangray-rayaw lang, di ba?